Good morning, mga kabakyard. Maggulay tayo ng malunggay at sabaw ng isda, prito rin. Ayan. Mahilig ako sa pagkain pangbukid. Sanay kasi ako. Ayan. Di ba masarap? Law-uy ang tawag niyan sa Bisaya. Isda. Malunggay. Sarap sabaw. Presko na isda yan, no? Ayan. At saka, maggulay ako ng malunggay. Ayan po.